Um, nag-message sa akin si Veancy. Nag-message siya sa akin. Um, ito na yung huling ano natin. Um, ito na yung huling ano natin.
Lagot na, hindi na natiis ni Veancy, nag-message na siya kay Kalingap Rab. Ito na ang huli. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Salamat po. Veancy hindi na nakatiis, nag-message na talaga kay Kalingap Rab. Ano kaya ito mga Kalingap? Yan ang ating makikita sa video.
Natin. Bukas na malalaman. So ano ba yung bukas na malalaman? Ano? So bukas na malalaman guys kung makakasama si Veancy. Bukas na malalaman kung makakasama si Veancy sa Hong Kong. At uh, si Mama yung magpapaalam. Kaya sabi ko kanina, di ba? Si Mama yung pag-asa natin, si Ate Edna Vlogs. Kasi siya yung pupunta doon. Di naman ako pwede kasi marami din akong beneficiaries kailangan puntahan, no? So si Mama pwede naman doon kasi teacher naman si Mama dati, naging principal din. So alam niya yan. And yun siya yung magbibigay ng letter at kakausap siguro sa teacher ni Veancy or advisor kung papayagan, ano? Kasi sa totoo lang mga kalingap, ito sa totoo lang ano, um, nag-message sa akin si Veancy. Nag-message siya sa akin kanina. At uh, ayan. At uh, itong sinabi niya. Itong sinabi ni Veancy mga kalingap. Saan na yun? Di daw siya makakasama sa Hong Kong. Dahil nga dun sa O J T. Yun po yung pinaka, ano, baka daw di talaga siya makasama. Pasensya na daw at sana maunawaan daw po natin. Nakakalungkot yung message na yun ni Veancy. Pero ako, sabi ko, eh, ito, um, ito na yung huling ano natin. Huling chance natin para makasama si Veancy, which is yung pagpayag yung teacher ni Veancy na bukas, pag pumayag siya kay Ate Edna, bukas. So sayang, sayang po kasi talaga. Sayang yung travel na yun. Kasi maraming ano, maraming Kalingap Angels din na hindi pa nakaranas nun, na gustong maranasan din yun. Di ba?
And sana payagan, sana talaga payagan bukas. Si mama yung mag, magsasama, magpapaalam. Sabi ko, pag hindi pa talaga, ano, pag, total di pa naman tayo nagpapaalam. Kapag hindi pumayag, eh di wala, wala tayong magagawa. No? Kapag hindi pinayagan sila mama, wala tayong magagawa doon. So, si mama na lang yung bahalang makipag-usap bukas sa teacher. Kasama yung magulang ni veancy, kahit yung mama. No? Sana po, payagan. Kasi yung, yung ano naman, na kung papayag naman na ma-reschedule yung O J T, di ba? Kung papayag naman. Ano. Kasi si, si Carla nga po, mga kalingap, no? Si Carla ganyan din. Um, pinayagan po siya. Uh, yung exam niya parang may sariling ano, na-reschedule yung exam niya para sa kanya. Eh, college na po yun. Si veancy po is high school pa lang. Senior high. Di ba? Saka ano, itong chance na to, baka hindi na to masundan. No? Itong travel na to, Hong Kong, kasama si veancy, di natin sure kung kailan ito masusundan. Di ba? Kasi syempre, gusto ko rin bigyan ng chance yung iba naman. No? Ang alam ko kasi sa O J T, may kukumpletuhin kang oras. Di ko uh, ano. Pero yun nga, malalaman natin bukas pag nakapagpaalam si, ano, si Mama sa teacher ni veancy. Sana payagan kasi ano eh. Uh, ano naman po, hindi naman, di naman po ito basta travel. Kumbaga, ito ay ano na rin, kumbaga, um, tawag siya. Part na rin kasi ito ng, ano, eh, ng future ni veancy. Kalingap, sponsors, may mga sponsors na gusto siyang makita. Diba? Eh, yun naman po yung mag-ano din kay veancy, yung tutulong sa kanya. Diba? Sana payagan po. May kukumpleto yung number of days. Yan, yun nga po, may kukumpleto.
Sayang talaga mga kalingap kapag ang pinag-O J T-han ni veancy at ang teacher nito ay hindi papayag dahil maaring ito na ang huling pagkakataon ni veancy na makapag-ibang bansa. Sayang na sayang talaga. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.